Hello guys, bibili nga po pala tayo ulit ng mga materyales para sa bahay. At bago nga po yan ay umuwi muna kami ng Bulacan para tingnan namin yung pinagagawa naming bahay. Nasa biyahe nga kami ngayon at kasama nga namin dyan yung kapatid ni Sheena na si Sandara. Nagpahatid nga lang kami dyan sa terminal ng Olongapo mga Maricoy papunta ng Bulacan. Pagkadating nga namin dito sa terminal ng Olongapo mga Maricoy ay naghanap agad kami ng pa-SCTEX. Kailangan kasi namin bumaba doon sa may Balintawak sa may Ayala Mall. Andun kasi pumaparada yung sakayan papunta ng Bulacan. Kaya naman ang sinakyan namin dito ay yung Pasay na SCTEX. At dito nga sa part na to mga Maricoy ay pumunta ako dito sa tindahan kasi nga naghahanap ako ng kinikrave ko na browas. Favorite ko talaga yung tinapay na yun mga Maricoy, ang kaso nga lang wala sila ditong tinda. Hindi nga pala kumain dyan si Sandara ng umagahan mga Maricoy dahil nga sa sobrang bagal niyang kumilos, kaya naman kumain na lang kami dito sa may Jollibee. Nakakain naman kaming dalawa ng breakfast ni Sheena, kaso nga lang syempre tanghali na din kaya kailangan na din natin magtanghalian. Kaya nga nag-Jollibee na lang kami dito sa may Ayala Mall. Anong oras pa kasi kami dadating ng Bulacan, mga 2 or 3 na kami nakarating doon, kaya naman kailangan din namin kumain. Ang haba-haba din kasi ng biyahe, talagang mahihilo ka kapag hindi ka talaga kakain. Umorder na nga lang pala dyan si Sheena ng tig 2 piece chicken bawat isa sa amin mga Maricoy para naman solve na solve yung aming kakainin. Diyan nga ay mga Maricoy ay pumipili pa nga ako ng pakpak. Sa manok kasi mga Maricoy, ang favorite part ko talaga ay pakpak. Sabi na nga lang ni Sheena dyan, baka nga lumipad na ako. Kasi puro pakpak na lang daw yung pinipili ko. At sa wakas nga ay nakarating na kami dito sa Bulacan mga Maricoy. Inuna talaga namin puntahan yung pinapagawa nating bahay. At ayan nga, naghahalo na sila ng semento at nagpo-poste na. Dalawa nga lang pala sila ngayong gumagawa kasi wala pa kami nakukuha na gagawa ng bahay natin. Si Papa nga lang at si Nuno ang gumagawa ng bahay natin mga Maricoy. At ayan nga, for the tingin-tingin nga muna tayo dito sa pinapagawa nating bahay. Syempre, excited na din tayong matapos to mga Maricoy. Hindi din talaga biro ang magpagawa ng bahay dahil sa sobrang laki din ng gastusin, lalo na yung mga materyales, sobrang mamahal na ngayon. Pero kailangan nga nating matapos to, kiri bum bum na lang yan. Dito nga ay gumawa sila ng pwede nilang tulugan. Diyan nga pala natutulog si Papa at saka yung pamangkin niya. At kinabukasan na nga itong mga Maricoy ay babiyahe na nga ulit tayo papunta ng Subic. At bago nga tayo magbiyahe mga Maricoy, i-check muna natin yung pinapagawa nating bahay. At tinanong ko na nga din si Papa kung ano yung mga kulang para bibilhin ko na. Medyo matatagalan nga kami bumalik dito mga Maricoy, kaya naman tinanong ko na kung ano yung mga kailangan nila para hindi na sila mag-isip kung saan pa sila kukuha ng mga gamit.
Nakakuha nga pala kami dyan ng isang labor, mga Marikoy, para tumulong sa kanila. At bumalik nga ulit kami doon sa una namin pinagbilhan, mga Marikoy, dahil nga ang mura sa kanila. Kahit nga papano ay makakabawas-bawas ka. Kasama ko nga pala dito ang aking kapatid na si Alexa. At ayan nga si Papa, namimili na siya ng mga bakal na gagamitin niya. Nakabili naman na kami ng bakal nung una kaso dadagdagan niya daw baka kulangin siya. Siya na nga pala yung isinama ko dito kasi siya naman yung may alam dyan kung ano yung mga gagamitin. At ayan nga ay for the usap-usap nga kami dito ni Papa. Tinatanong niya nga sa akin kung ano yung gusto kong gawin dun sa bahay. At dito nga ay nakapamaywang pa siya habang tumitingin ng materyales. Pinag-iisipan nga namin kung ano yung ibububong namin dun sa bahay, mga Marikoy. Kung gagawin ba naming bakal o kahoy yung panglalagyan ng bubong. At dahil nga nagmamadali din tayo, nagpaantay din tayo sa tricycle dyan. Syempre nakakahiya naman kay kuya kaya bibilisan na natin. Dito nga pala kapag ikaw ay bibili, kailangan mo munang isulat sa papel. Kanya-kanya ditong sulat. At ayan nga lahat ng mga bibilhin at sinabi ni Papa ay sinulat ko na dyan. At tinatanong ko muna yung nagbebenta dyan kung magkano yung presyo ng mga bibilhin namin. Para syempre hindi kami kulangin. At yan nga mga Marikoy, yung aking kapatid ay nakasimangot na dyan dahil nga hindi kami nakapagdala ng dede. Pangalawang beses na nga namin pumunta dyan mga Marikoy pero hindi pa rin talaga kami nagbili ng dede. Akala namin kasi mabilis lang. Hindi ko naman ine-expect na matatagalan kami. Ang dami-dami kasing bumibili dyan mga Marikoy pero nag-iisa lang kasi yung nagbebenta dyan. Kaya ayan nga si Sheena nag-aantay dyan sa isang tabi para kapag natapos na yung nagbebenta dyan ay siya naman yung susunod. At yan nga ay habang naiinip na siya ay nagsasayaw-sayaw na nga lang siya. Iniwan ko nga lang siya saglit dyan mga Marikoy dahil nga may tiningnan kami dito ni Papa. At sa wakas nga ay kami na yung ina-assist dyan ni Kuya. Mabuti na nga lang mga Marikoy, napakabait ni Kuya kahit napakadami naming tanong about sa presyo. Syempre kailangan talaga nating magtanong muna mga Marikoy bago tayo bibili. Baka kasi ma-short tayo kapag hindi natin tatanungin yung presyo, kaya naman pinakwenta muna namin sa kanya yan isa-isa. At nung alam namin na kasya naman yung dala naming pera ay pinatotal na namin to sa kanya. At ayan nga ang Marikoy nyo, nagbibilang na nga para magbayad na kay kuya. Kulang pa nga yung nakuha kong pera kaya kumuha ulit ako ng 1,000 doon sa wallet ni Sheena. At syempre bago tayo magbabayad, magkukwenta muna tayo dito mga Marikoy. Ganyan talaga ako kapag bumibili ako mga Marikoy. Kinikwenta ko muna talaga, baka mamaya sobra yung nakwenta nila. At ayan nga mga Marikoy yung aming nabili lahat. Pauwi na nga kami mga Marikoy at nasa tricycle na nga kami dyan. Hindi na nga namin mapatawa si Alexa mga Marikoy dahil nga nagugutom na nga.
At dito nga mga Marikoy ay nakasakay na tayo, papunta naman tayo ng Subic. Hindi na nga namin naipakita yung buong ganap namin ng aming pagbabiyahe mga Marikoy dahil nga sa sobrang pagod namin. Ang ginawa na nga lang namin mga Marikoy ay natulog na lang kami sa bus. At itong bunso ko nga ay puro tulog din ang ginawa doon sa bus. Kaya hanggang dito na lang mga Marikoy, salamat!